Hindi mo na nga dapat ginawa, ipinagmamalaki mo pa, no? Yan ang trend lately dito sa Facebook, mga preno, kung saan proud na proud ang mga groomers na pinopost yung relasyon na meron sila dahil lang nasa legal na edad na yung mga partner nila ngayon. Akala ata nila, no, dahil lang nasa legal na edad na yung partner nila, eh tatanggapin na ng publiko yung love story nila na nagsimula sa pambibiktima ng mga menor de edad. Tumungo tayo sa storya ni Sir Benedict Ang, mga preno. Isang love story na ipinadala sa atin mismo ni Sir Benedict sa pamamagitan ng pagpo-post niya ng litrato niya at ng asawa niya nung siya ay teacher pa lang at yung asawa niya ay grade 5 pa lang. Yeah, tama yung narinig niyo, mga preno. Ang sabi niya dito sa caption, sino mag-aakala na ang katabi kong bata sa grade 5 advisory class ko ay magiging asawa ko pala at magkakaroon kami ng napaka-cute na anak? Si Satan. Si Satan yung mag-aakala ng mga ganitong bagay, Sir Benedict. May age gap kami na 36 years old. God is really working wonders. Sir, hindi niyo pwede banggitin ng Diyos sa mga desisyon niyo sa buhay, no? At sa tingin niyo magiging okay na yung pagtingin ng publiko dito sa mga ginawa niyo. Kasi yung unang words pa lang sa story ang to, no, hindi ka mapapasabi na God is really working wonders. Baka ang masabi pa ng mga tao, I wonder if God is really working. Kasi yung premise ng story mo, sir, no, diabolical. Tuloy natin, I never thought na magkakaasawa pa ako in a very late age. Kahit nga active ako noon sa Singles for Christ ay talagang sinasabi ko sa mga kasamahan ko na hindi na ako mag-aasawa. Kaya pala kahit successful ako sa banking career ko sa Philippine National Bank where I worked there for 9 years ay pilit akong tinulak ni Lord sa public school system. Yun pala, may balak siya sa akin. Kawawa naman si Lord, no? Lagi na lang kinakredit sa kanya yung mga bagay na potentially hindi naman niya gusto mangyari. Bago pa ako pumunta sa public school ay nakapag-work pa ako sa Uganda, East Africa bilang Program Management Advisor, as consultant sa Village Banking for 14 months at nasundan pa as accountant sa Qatar for 1 year at nag full-time teaching for accounting subjects and eventually landed as SPED regular elementary teacher sa Angeles for 4 years. After all this, saka lang ako pumasok sa public school and have that kiddie girl in the picture in my first year of teaching. Yung grade 5, pre. Nakatabi niya sa picture. I was active then in the church and noong mag-high school na siya ay gumawa siya ng paraan para mapansin ko siya. Biktima ka pa pala, sir, no? Siya yung gumawa ng paraan para mapansin mo. Umamin naman siya na kinikilig daw siya pag tinutukso siya sa akin ng mga classmates niya at doon daw siya na-develop sa akin. Hanggang sa hinahanap-hanap na niyang tuksohin siya sa akin ng mga classmates niya. Pero pag kinausap ko naman siya, nagagalit sa akin. Tapos pag pareho kaming absent, pagpasok namin ay walang tigil na tuksuhan kung saan daw kami nag-date. Kunyari naman, galit na galit siya sa mga classmates niya. Na grade 5, sir. Na grade 5. Tas ang layo ng tinalo, no? Naging 4 years kaming engaged, saka kinasal sa simbahan and right now ay 5 years na kaming nagsasama with God's blessing. Na biniyayaan ng anak after our church wedding and by December 29, 2024 ay 9 years na kaming mag-on. Thank you sa Couples for Christ St. Dominic Savio Chapter sa Mandaluyong for nourishing our married life under the leadership of spouses. Thank you po sa SDO Mandaluyong for giving me a wife to love forever. Hindi ka man lang ba, sir, magpapasalamat sa mga naging classmate ng asawa mo ng grade 5 siya, no, na tumukso sa inyo nung panahon na ikaw ay nakapagturo na sa East Africa bilang Program Management Advisor habang yung asawa mo o yung mapapangasawa mo pala ay hindi pa nakakapunta ng Cubao mag-isa.
So ayon dito sa comment section mga pre, no, nag-comment pa ata yung dating classmate ng asawa ni Sir Benedict. Sabi dito, ikaw na talaga best, stay strong. Nagpasalamat si Sir Benedict. Tapos nag-reply ang kanyang asawa, grade 7 pa lang tayo kami na be. <laughs> Kaya nga di ako nagbo-boyfriend nun sa school eh. Pag may nagkakagusto sa akin, kasi kami na nun. Eh kasi okay ang relasyon namin eh. Wala naman sa edad yun pag mahal mo. Isipin mo sir no, ni hindi natin mabasa na maayos yung comment niya kasi mali-mali yung spelling niya eh. Pero hindi ka naman magtataka kung bakit nagkaganto yung spelling niya no, dahil imbis na asikasuhin niya yung pag-aaral niya nung grade 7 siya, eh karelasyon mo na siya. Karelasyon niya na ang isang matanda. May sinend pa sa akin screenshot dito. May nag-comment kasi sa post ni Sir. Sabi, Vic Sotto and Pauleen Luna lang ang peg mo, besh. Sabi naman niya, yes ma'am, mas older lang si Pauline noong maging sila ni Bossing. Si Steph kasi 15 years old. Naalala ko na naman tuloy no, yung nagtrending na artista matapos siya makabuntis na isang college volleyball player. Sa edad niyang 15 anyos, nakabuntis siya ng isang full consenting adult. At maraming tao na nagsasabi nung panahon na yun, no, 15 anyos na siya, meron na siyang idea sa mga ginagawa niya. Na totoo naman, no, ako nung 15 anyos ako, meron na akong idea sa mga bagay na gusto kong gawin, meron na akong idea sa mga bagay na gusto kong maramdaman. At alam ko yung eksaktong kailangan kong gawin para maramdaman yung mga bagay na to. Mapusok din ako nung 15 years old ako mga preno, at meron akong crush na teacher ko noon, no, kasi gandang-ganda ako sa kanya. At hindi ko matatanggi no, bilang isang mapusok na bata na minsan ko nang pinagpantasyahan yung teacher kong yun. At kung pinatulan niya ako nung 15 years old ako mga preno, masasabi ko isang dream come true yun para sa akin. Dream come true na patulan ka nung matandang crush mo nung ikaw ay bata pa. Yun ay dahil kulang-kulang pa yung utak ko, no? Kulang-kulang pa ako sa talino, kulang-kulang pa ako sa experiences na dapat magbibigay sa akin ng kaalaman sa buhay na to. At kung dream come true na maituturing na patulan ka ng mga crush mo nung bata ka, bangungot naman na maituturing kung sakali nakaakibat pala ng mga pantasya mo nung bata ka, eh isang panghabang buhay na responsibilidad na magnanakaw sa'yo sa normal na progreso ng buhay ng isang kabataan. Isipin mo, 15 years old, ni hindi mo pa kilala kung sino ka, ni hindi mo pa alam kung saan mo gustong pumunta yung buhay mo. Ang layo ng mga ginagawa ko ngayon sa aktual na pangarap ko nung 15 years old ako kasi marami ka pang matututunan sa buhay. Marami pang mangyayari sa sarili mo na magpapakilala kung sino ka, kung saan mo gustong mapunta. At isipin mo, no, nanakawin lang sa'yo yung pagkakataon na maranasan mo yung mga bagay na yon ng isang matandang alam kung ano yung mga bagay na ginagawa niya. Alam yung bigat ng mga magiging desisyon mo. Hinding hindi magiging okay yung ganito, no? Pwede kayo makumbinse, no, bilang mga aktwal na biktima sa sitwasyong yan. Pwede kayong makumbinse, no, na itong buhay na tinatahak nyo eh bagay na ginusto nyo rin. Pero yan kasi yung mismong problema sa grooming eh. Hindi mo ma-realize minsan na biktima ka pala kasi kasabay mong tumanda yung taong mismong bumiktima sa'yo. By the time na isa ka ng matanda na masasabi natin kaya nang gumawa ng sariling desisyon, posibleng na-impluwensyahan na nung abusadong nakasama mo sa matagal na panahon yung mga desisyon mo sa buhay. Kaya sobrang kadiri yung ganitong bagay, no? Hindi na nga dapat ginawa, ipinagmamalaki pa ng mga hayop na to. Dahil ang pakiramdam nila no, na okay lang i-reveal, nasa legal age naman na yung partner ko ngayon. Siguro hindi na ma-realize ng mga tao na kadiri ako. Hindi po ganun yun, no? Nakakadiri pa rin kayo. At yun na yung video na to mga pre. Sheesh.